Hi guys! Welcome back sa K K K by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng. For today's vlog po or for today's video, wala po tayong masyadong gagawin ngayon kundi mag-update-update lang po dito sa paligid. Dahil para po sa mga marami ring nagtatanong. <laughs> Marami talaga. <laughs> Konti na yung nanonood, marami pa yung nagtatanong. <laughs> Sa mga paligid lang naman. Gusto lang rin po ng konting updates kasi hindi rin naman na tayo nakakapag-update sa sobrang kabisihan po natin sa buhay. At dahil ngayon nga po ang first official day na wala na po tayong pasok, though gawaan pa lang po namin ng grades, wala lang pong pasok yung mga students, wala na pong official time. Pero syempre, kailangan pa rin po naming mag-report-report sa school, pero irregular na po dahil magsasubmit ng mga for clearances ng mga requirements, and syempre hindi pa tayo nakakatapos ng mga grades ng mga bata. Pero hindi na po yon regular na may official time tayo. Kaya medyo maluwag-luwag na yung time natin. Hawak na natin yung time natin until hanggang magpasukan po ulit. Ayan, dahil nga po ganun tayo ngayon, pwede po tayong mag-update ng paligid na hindi tayo nahaharas sa time. Okay po, saglit lang po. Ayan po ang dalawa. Hindi po kasi masyado makalapit at nako, bubugahan ang aking cellphone <laughs> ng laway. Come here, come here. No, no, no biting. No, no biting. No, no biting. Ah! <laughs> Napakakulit. Sobrang kulit po kasi. Oh, oh, oh. Ah! Ah. Ano tayo dyan? Kamusta tayo dyan? <laughs> Kamusta naman dyan? Ang laki-laki na po niyan ngayon at hindi na masyadong mahilig mag-alulong. Hmm. Dober! <laughs> Ayoko yun. Psst, psst, psst. Dober, dober, dober! Parang kabayo po. Ah! Dober boy! <laughs> Muntik na yung cellphone. <laughs> Dober boy! Ito naman po ang dalawang makulit. Makulit na makulit. Oh, ayan. Ayan, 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 ayan. Ilalayo lang po natin ang ating cellphone. Dahil delikado po. Mm. <laughs> Ilong, ilong. <laughs> Oh, update naman po tayo dito sa pugaran ng manok. Ayan pa rin po. Madami pa rin pong manok. Sobrang dami nga pong manok ni Tatang na bago. Ayan. Sobrang dami po. Madaming madami pa pong mga manok sa pugad. Pero hindi po natin masyadong lalapitan dahil may mga laman po katulad na to. Ayan. Meron yan. Doon po may mga itlog. May mga itlogan. Nakababa po kasi sila ngayon. Pero yung may mga naglilimlim katulad nun.
Ayan. Saka yung nandun, may mga naglilimlim. Ayun, yun pa isa. Bali dalawa. One, two, three. Saka doon po sa dulo. Ayan. Ayan. Hmm. Ayan pa rin naman po. Kaya ang dami-dami pong mga bagong manok ni Tatang. Ito po yung tandang na may motherly instinct. <laughs> Ito po ay talagang nag-aakay po yan ng mga sisiw. Yung mga sisiw na iniwan ng mga inahin. Ayan, para po siyang nakikinig. Nakikinig habang <laughs> chinichismis ko siya. Ayan, yan po ang mga anak-anakan niya. Yung dalawang alaga po ni Tatang na walang chicks. <laughs> Itong ating, ano nga ba to? Guinea chicken? Guinea fowl? Ayan, yan pa rin po. Wala pa rin chicks. Pero talagang yan ay para pong aso. Na kapag may ibang tao, nag-iingay po yan. O, ayan pa rin po sila. Buhay na buhay. Ang galing kay Uncle Gaspar. Ayan. Dalawa pa rin po sila. Ito po, may mga sisiw dito si Tatang, pero mga alanganin. Mga iniwan na ng ina. Nangingitlog na ulit ang mga nanay. Madami po yan. Ayan, mahirap siyang kunan ng video. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Isang dosena po. Ganyan siya kalalaki, mga alanganin pa. Oh, ang dami po. Ito ay mga kulay puti. At ito ay nasa labas, nakalaya. <laughs> Ayan. Hmm. Ito yung dati, dati pang nandito. Madami ito dati, mga nasa nineteen. Oh, ito na po yung nag-survive. Hmm. Ito naman po yung mga halaman natin nasa likod. Ayan, napabayaan na po talaga. <laughs> Pero nadidilig naman po yan kahit paano. Kaya lang talagang sobrang init ng panahon. Marami nang namatay. Di ko na rin naharap na magtanim ulit. Hindi na sila naayos. Ayan. Tingnan po natin sa malayo. Sa mga nagtatanong kung ano na ang itsura. Ayan na po. Ayan na po ang itsura. No filtering out. Ayan na po talagang itsura. Ito po yung ibang halaman. Naninilaw. Pero nadidilig naman po yan. Kaya lang talagang grabe ang init. Ayan, si Tatang po ay napakasipag magdilig.
Ayan. Ito po yung ibang mga halaman. Ayan, medyo ano na po yung mga hanging plant natin na photos. Si Daddy D po ay nagsasaing. <laughs> Kitang-kita. <laughs> Nagsasaing sa... Nagsasaing. Ayan. Dahil may vlog po sila. Ayan. Ganito na po. Hindi na po naayos. Hmm. Ayan. Ayan. At ito po ang katibayan na talagang si Tatang ay napakasipag magdilig ng ating mga halaman. <laughs> Kaya namumulaklak po yung ating mga bugambilya. Ayan. Hindi lang po talaga natin trim. Saka na po natin itrim yan. Lumaki na po sila ng ganyan. Pero napakaganda naman po at umabot nga doon sa ating siniguelas yung <laughs> kanyang, kanyang mga bulaklak. Ayan po, iba-ibang kulay po yan. Yan po ang palaging ginagawa ni Tatang kapag magang-maga, six o'clock pa lang po. Si Tatang nandito na. Pero ngayon ay lagpas na po ng six. Kaya medyo maaraw na po. Ayan. Grabe po mga bulaklak, no? Gaano kakatagal tang nagdidilig tang?
Oo, ah.
Mahigit isang oras tang, no?
Isang oras pagka dilig dito sa loob.
Kasi kailangan po ng matinding tubig. Dahil ano po talaga, tuyong-tuyo po yan. Makikita nyo po. Nakabalde po yan, pero nakabaon na yan sa lupa. Matagal na pong nakabaon yan. Ayan, may mga balat ng chichirya dyan na matinangay na ng hangin. Saka na po yan malilinis. Kapag nalinis na rin itong mga tinik-tinik na to.
Yan ang balak ko dyan, ano na eh. Yung kawayan baga, bago ikot na ganyan dyan, oh.
Itrim tang. Kaya nga tang, masyadong maano eh, no?
Talian ng lubid. Ito ng kawayan, bago itali dyan.
Pero sobrang ganda naman tang ng ano. Nakita nyo yung, nakita nyo ba sa bayan yung kay Sevilla?
Sayang kung putulin eh.
Meron po kasi doon.
Sayang kung putulin.
Naipakita ko po yata yun ng Christmas season. Napakaganda po talaga. Bata pa lang kami yung bugambilya na yun nandun na. Hanggang ngayon naging parang tourist spot na siya sa bayan dahil sa ganda po ng mga bugambilya talaga. Pinataas po nila yun na halos abot sa second floor ng kanilang bahay.
Oh, yung maganda, oh.
Ang ganda po talaga.
Mga labas.
Ayan, lalo na pag magki-Christmas yun. Saka hindi na po yun nawawala ng bulaklak kapag po kasi ang bugambilya ganyan. Hindi na yan mawawala ng bulaklak kahit na anong season. Kasi may ganyan tayo tang nung araw, di ba?
Hmm.
May bugambilya po kami dati sa kubo. Sobra, sobra po talagang ano.
Sobrang grabe ang ganda ng mga bulaklak at hindi nawawala nga sa season. Ayan, ganyan po ang pagdidilig namin. Ni Tatang pala. <laughs> Dahil hindi na namin si Tatang natutulungan magdilig. Si Tatang na ang solong nagdidilig, pati po yung mga halaman doon sa loob ng harabas kubo, yung mga gilid-gilid po ng mga halaman. Kasi mamamatay naman po kapag hindi nadidilig. Sayang na sayang naman po kasi. Ayan. Ayan. May manok na nag, ano tang ng ano, tubig.
Baka mayroong naglabog ng mga ano yan.
May mga kulisap yan, Tang.
Bisa, tumatakbo pa sana basa. Ano, inabangan nila.
Inaabangan nga yan. At ito po ang palmera, <laughs> tuyong-tuyo na. <laughs> Pero pinipilit pa rin buhayin ni Tatang, baka magkaroon ng magic. <laughs>
Meron mo ito nakatubod na ano eh.
Minsan po kasi ito, namubuhay bigla. Parang yung ugat nila ay buhay pa. Nakita nyo po ito, tingnan nyo po yan. Patay na po yan dati. Ito pong ating mga, sa bagay, ito po ay may mga bulb talaga na nabubuhay. Ayan po, ubuhay na naman. Iuusod ko nga dito, Tang, para abot. Ayan. <laughs> Tabingi. Ayan, nabuhay, Tang, oh. Hmm, nabuhay yan. Hmm. Yan pa yung, kung maalala nyo, ay yung mga tanim na dala-dala ni Dada. Tinanim namin ni Chic Girl dati pa. Ayan. Medyo, ano na. Pinagtsatsagaan talaga yan ni Tatang. Ito, may mga halaman pa dito sa likod. At meron pa siyang papaya doon. Ayun, kung makikita nyo, may papaya doon. Ayun.
Oo, oh,
Ayan, ayan. Ito mga ano to, Tang, mga buhay. Buhay po ito mga to.
meron tayo nito no, no.
Ayan. Patay na nga yan, Tang, dati. Nabuhay po siya. Insulin plant po yan. Ayan.
Hindi makita. <laughs>
Pero buhay siya, Tang. Saka itong ano, kalachuchi, Tang, buhay, Tang, oh. Ayun, oh, sa loob. Ayun na po, hindi na po makita. Ayan, buhay po siya. Meron po kasi mga halaman na ganito. Kinakain po yan dati eh. Ayan. Kinakain ng mga bata. Eh, kaso mga ano pa, mura. Yun. Ayun, oh. Ayan po yung kalachuchi. Buhay po yan. Buhay na buhay. Ayan. Ayan ang ating ano.
Ate, dun daw sa kabila ng ano eh.
Merong, merong ano siya, merong papaya.
Kabila raw ng ano,
Oh, meron pa pong bunga ang kamatsili, pa konti-konti.
yung talbo sa Ay pa.
<laughs> Itong halaman nga na to.
Hindi ko yan. Hindi na
Ayan, oh, may talbos-talbusan pa. Mabubuhay pa <laughs> yata. Yung ano yan, Tang? Ano nga ba to?
Hindi na dilig, yung dahon niya.
Hindi kasi siya nadidilig eh. Pero nagkaroon siya ng ano, Tang, oh.
Talbos na.
Ng talbos. Tapos yung pa isa, Tang, oh. Yung parang gabi.
Saan?
Ito, Tang. Hindi naabot.
Mabuti.
Abot naman yung ilalim niya, Tang. Ayan, abot. Na ano naman siya. Dito po, patay na yung iba. Pero nabubuhay din po. Nabubuhay. Itong mga money, money plant.
Buhay, buhay na yung buhay dyan eh.
Sobrang ano po to. Ito oh, tingnan nyo naman po yung talbos. Sobrang ano po yan sa uh, init. Tibay. Sa kayang mga fortune plant. Yung papaya, aywan po kung mamunga ito.
Buhay ito eh.
Buhay yan, Tang.
Ah, ito, ito na eh. Nabuhay na.
Ayan. Yung dinidilig ni Tatang.
Nabuhay ito. Wala, tumangka.
Ilang sabi nga namin kay Tatang, huwag siya masyadong magpainit yung sobrang ano na. Pag ganito lang maaga at saka yung minsan
Init na nga eh. Dito sa mundo eh.
pahapon.
Na. Mga hapon hmm.
Last na yan, Tang? Last na ito.
Hapon loob.
Kasi sa bandang hapon naman yung kabila. Kakatawa yung kamatsile, may ano pa, natitira pang konting bunga. Ayun, oh, may mga bunga pa po doon. Pero ano na lang yan, matabang.
Diyan dyan.
<laughs> Tabang na siya, Tang, na.
Oo, dito lang na.
At ito naman po ang kubo ni Tatang. Istakan muna siya ng mga gamit-gamit, mga uling, mga darak. At yan, pahingahan ng mga dogs. Ayan, yan po ang ano niya ngayon. Ang silbi niya ngayon kasi napakadami naman po naming mga kubo doon sa labas. Ayan lang po muna ang kaunting update sa aming palipaligid. Ang pagdidilig ni Tatang at ang pag ano po natin ng kaunting footage doon po sa ating mga pets. And syempre po doon sa mga alaga ni Tatang sa pugaran. Marami nga pong nagtatanong yung kubo po ni Tatang. Maraming naghahanap. Ayun po. Istakan po muna siya. Hindi pa naman po kasi naaayos at hindi naman po kasi nagagamit. Wala masyado talagang gumagamit noon. Si Tatang po kasi ay doon din natutulog sa kabilang kubo. Mas presko po kasi. Yung malaki, yung parang function area po. Malamig po kasi doon. Mas malamig siya kasi nasa po, ilalim naman po siya ng puno ng kamatsili. Kaya talagang mahangin po at malamig. Kaya hindi naman po masyado nagagamit itong ating maliit na kubo. Ayan po. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na nagpapatuloy at sumusuporta sa aming channel.
Paminsan-minsan po ay mag-update po ulit tayo at magkakaroon po ng iba-iba na ulit ng mga vlog dahil medyo bakasyon na nga po. Medyo pa lang, hindi pa naman po totally vacation time, pero seventy-five days po kasi ang vacation ko, kaya mahaba-haba po yung time para makapag-gawa-gawa po ng mga iba't ibang vlog. Ayan, maraming maraming salamat po ulit and God bless po.